Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok at tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok at tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok at tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Merry Christmas! Good.